Magandang umaga sa lahat at ngayon ay tatalakayin natin ang panibagong paksa at bago yan ay mayroon akong katanungan. Saan galing ang mga bagay sa paligid na inyong nakikita? Ang mga halaman, mga hayop, mga bagay, o mga prutas? Maaari ninyong ikomento sa baba kung mayroon kayong ideya. So bago natin itatalakay ang bagong paksa ay mag-shoutout muna tayo. Sir, please shout out the one and only Magtabog. Shout out sa iyo. At nandito rin kay At Mutya Ga Bunada. Shout out, sir, salamat. Ako po si Emma Marie Guerrero from St. Joachim. Shout out sa iyo, Emma. So ngayon ay sisimulan na natin ang ating talakayan. At ito ay nauukol sa alamat. Ano nga bang ibig sabihin ng alamat? Ang kahulugan ng alamat, ito ay tinatawag na legend sa Ingles na nagmula sa salitang Latin na legendus na nangangahulugang upang mabasa. Isa sa karunungang bayan na nagpasalin-saling dila na mayroong kababalaghan. Tumatalakay kung saang nagmula ang isang bagay, nagbibigay kintal sa mga bumabasa. Bakit nga ba mahalaga ang alamat? Mahalaga ang alamat kasi ito ay nagbibigay ng paliwanag o eksplanasyon sa isang bagay kung bakit ito naririto. Kumbaga parang hindi naman siya sagot talaga sa katanungan sa siyensya, pero nandoon yung kumbaga nagbibigay siya ng aral sa mga bumabasa at the same time sa parehong pagkakataon ay nakakapagpaliwanag din siya kung bakit ganito ang isang bagay. Ito yung mga halimbawa ng alamat. Alamat ng pinya, alamat ng mangga, alamat ng Pilipinas, alamat ng saging, alamat ng makahiya, at alamat ng durian. Kung alam ninyo yung mga kwento nito ay maaari ninyong ibahagi sa ibaba. Ang isang alamat ay nagbibigay aral sa mga mambabasa, katulad ng maikling kwento, pabula, epiko, at ibang uri pa ng panitikan. Ano ang kaibahan ng alamat sa maikling kwento at epiko? Ang maikling kwento ay tumutukoy sa realidad, no, sa pamumuhay ng isang tao na kung saan ang gumaganap nito ay mga tao mismo. Ang epiko naman ay may kababalaghan na kung saan ay tumutukoy sa kabayanihan ng isang karakter. Ang alamat ay nagpapaliwanag lamang kung bakit mayroon ng isang bagay. Yun yung kanilang pagkakaiba. Pero ang kanilang pagkakapareho, pareho silang uri ng panitikan.
Dagdag kaalaman. Ang alamat ay pamana ng ating ninuno upang maipaliwanag ang pinagmulan ng isang bagay. Kadalasan ang alamat ay tumutukoy kay bathala, sa kalikasan, sa kultura, at sa pinanggalingan ng mga hayop at halaman. Agad, ay hindi ito kasali. Pasensya. Kung mayroon kayong katanungan, ay maaari ninyong ilathala o ikomento sa ibaba. Kung mayroon kayong ideya, kung mayroong saan nagmula ang Digos, pwede tayong sumulat ng isang kwento na alamat ng Digos. Kadalasan ng mga alamat ay mula sa malikhaing guni-guni o isipan ng isang author o ng isang writer. Kayo ay maaari din kayong gumawa ng isang alamat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sana'y marami kayong nakuha.